Ano yung espada din dapita.
Ang daming bunga ng aming sili spada, guys. Ibibenta namin to, guys. Mahal kasi ang kilo nito, guys. Ang gandang tingnan, oh, ang daming bunga. Ang dami niyang bunga talaga. Mahal ang kilo nito, guys. Tag 80 ang kilo dito sa amin. Meron pang green, oh. Yan.
Green.
Yan po yung green. Ang dami-dami kaming ibenta ngayon, guys, na sili spada. So, ayan po. Green po yan. Pupunta pa tayo doon sa unahan, guys. Ang dami pa doon. Pang bunga, oh. Ayan. Ang ganda niyang tingnan, guys. Ang daming bunga. O, tingnan nyo yan. Mahal ang kilo nito, guys. So, magbinta kami ngayon ng gulay. Then, yung kabintahan nito, ibibili lang din namin ng karne. Kasi may mga gulay na kami dito sa bukid. So, bibili na lang kami ng pangsubak sa aming mga gulay. So, mas matipid tayo dahil may gulay na kami. Dito pa, ito pa. May gulay na kami. Bibili na lang kami ng pangsahog sa aming mga gulay mamaya. So, ito pa yung green. Kasi dalawang klase itong nandito, guys. Yung sili spada na green na green ang kulay ang bunga at saka mayroon medyo puti. Ayan po, ang daming bunga. So, dito sa bukid, guys, magsipag lang tayo magtanim. Mayroon talaga, hindi talaga tayo magugutom. Mayroon tayong makakain. Ayan, ito po yung puti, guys. Hindi siya masyadong green na green. So, dalawang variety po yung sili spada namin. Ayan, oh. Hindi kasi siya nagdala ng lalagyan, guys. Yung asawa ko, ayan, tuloy. Yung damit niya, nilagyan niya. Ayan. So, ganyan, guys, pag magtanim, may aanihin. O, di ba? So, mahal din kaya ang kilo nito na pa. Oh, ayan. Pupunta. Ito naman yung sili spada na hindi siya masyado, hindi siya puti. Green na green yung kulay. Ayan. Di ba ang ganda niyang tingnan? Ang gandang tingnan, ang daming bunga. May talong pa po kami dito, guys, pero yung talong hindi talaga kami nakapagbenta dahil parang ano lang, ginugulay-gulay lang namin. So napadaghan oy, ari di ah, pwede pa ni. Ang daming bunga, guys, ng aming sili ngayon. So makapag-harvest, makapagbenta na kami. Meron pa doon, guys. Oh.
Meron pa dun. Ito pa, dito pa. Meron pa dito. So, ganito talaga. May aanihin. Pag may itinanim, may aanihin. Yan. Yan pa, oh. Sarap mag-harvest pag ganito maraming bunga, guys. Oh, I love it. Ang sarap talaga mag-harvest pag ganitong ang daming bunga ang harvestin. Nakakatuwa talaga. Oh. Nakakatuwa. So, yan. That's all for today's video. Bye-bye and good morning. God bless. Ingat kayo palagi.